So ayun na nga, for today's video, tara at samahan niyo akong iuwi ang pinapangarap nating motor ngayong 2025. At binilang ni ate ang ating pambayad. Siyempre, dapat kumpleto. Dahil sa pong nagkulang, makaupatay tayo dyan. Kinuha na pala natin guys ng cash yung motor. Sana all may pambayad ng cash. <laughs> Dahil alam naman natin, sa mga hulubang motor, medyo malaki din ang patong o tinatawag nilang tubo. Tubong lugaw! <laughs> At i-activate na nga ni Kuya yung ating motor. At ang ganda naman ng ngiti ni Kuya.
Why are you gay?
Siguro, pansin nyo, hindi ako mahilig sa itim. Itim na sapatos, itim na pantalon, itim na damit, itim na sombrero, pati mas itim din. Kaya ano pa ba pipili ang ating motor? Eh di syempre itim. Sing itim ng budhi ko. <laughs> Eh, charot lang.
A few moments later.
Sir, madaling manakaw itong ganito, sir, pag wala akong magandang parkingan. Kasi plug and play lang yan, wala kang
Wala ka bang suggestion kung anong pwedeng gawin
Hindi ko alam, alam ko, sir, may mga nilalagay sila dyan, sir, para permanent na nakaganyan.
Para nakalagay.
Pero alam ko, aftermarket na yata yun.
Yun, huling pirma para officially atin na itong ADV 160.
Oh my God! Wow!
Ito ang nagustuhan ko sa Honda, guys. Meron silang freebies na helmet. Hindi lang isa. Dalawang helmet ang libre nila, guys. Di wow. Akala nyo tapos na doon ang freebies ni Honda. Hindi pa, syempre. Meron pa tatlong gear oil at meron pang tatlong engine oil. Ikaw na talaga, Honda. Mahal na kita. Charot! At ito na nga, unang upo sa ating Honda ADV 160.
Oh my God! Wow!
At ang una ko napansin guys, pagsakay niyo na ang ADV ay sobrang komportable. Totoo ang chismis. Ang sabi nga ng mga Englisher nating idol, ang ADV ay napaka-nimble at napaka-applicable. Sa una, para naka-intimidate yung ADV. Kasi bulky at mukhang mabigat. Pero sa personal na paggamit, magaan lang siya. Tara, magpagas muna tayo. Dahil sa dami-daming freebies ni Honda, hindi kasama ang gasolina sa libre. O naman, Honda.
Sir Zero, 300.
Siyempre, kung nakarating ka man sa part ng video ito, napakasolid mo, idol. Maraming salamat. Huwag mo na rin kalimutang i-like at mag-subscribe kung nagustuhan mo ang ating video. Kita-kits ulit tayo sa susunod na Aries TV Moto Adventure. Bye-bye!